Huwag mong gamitin ang pangalan ng Diyos. Bagkus, ang gamitin mo ay yung sarili mong kakayanan. Kung meron tayong ibinibigay o meron po tayong tinatanggap na biyaya mula sa ating Panginoon Diyos. Meron po tayong kakayanan na magpahilom ng sugat ng ating kapwa. Naandun din po ang ating kakayanan na tayo po ay makipag-usap ng maganda dahil sa biyaya ng pag-iisip natin. Biyaya na mula sa Espiritu Santo. Lahat yan ay binigay po sa atin. Lang gamitin mo, pero huwag mong gagamitin ang pangalan ng Diyos, ang ating panganalangin, ang ating mga imahahin, ano po, sa iyong pangsariling interest lang. Kung gagamitin mo, ito'y para sa kapakanan, sa kabutihan ng ating kapwa-tao, sa kabutihan ng ating inang simbahan, at sa kalugod-lugod sa gawain mula sa ating Panginoong Diyos. Dagdagan pa ninyo ang inyong pananalig. Dagdagan pa ninyo ang inyong paniniwala. Palakasin ninyo ang inyong uh, pagkilala sa ating Panginoong Diyos. Upang sa gayon, ang ating mismong sarili ang ginagamot natin. Ang ating mismong sarili ang binibigyan natin ng karapatan na kumilala ng lubusan sa ating Panginoong Diyos. At mismo ang ating sarili ang magpahayag. Makita sa atin, ano po, lalo na po sa ating gawa, sa ating mga kabutihang ginagawa, makita ng ating kapwa ito. Kung hindi man ninyo pinapakita sa ating kapwa, ang ating Amang nasa langit ang nakakita ng ating gawaing mabuti.